Sa video na ito, tatalakayin natin ang top ten, top ten na pinakamatalinong hayop sa mundo. Ang channel natin na ito ay tumatalakay tungkol sa iba't ibang topics na related sa top ten list. Perfect ito para sa mga mahilig sa fun facts, trending topics, at mga informative content. Kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Ready ka na ba guys? At kung ready ka na, wag na natin patagalin, tara! Simulan na natin. Alam mo ba na may mga hayop na halos kasing talino ng tao? Sa likod ng kanilang payak na anyo, taglay nila ang kakayahang mag-isip, matuto, at makipag-ugnayan sa kapwa nila at maging sa tao. Mula sa mga unggoy na kayang gumamit ng kasangkapan, hanggang sa mga ibon na marunong mag-solve ng puzzle. Kilalanin natin ang top ten pinakamatalinong hayop sa buong mundo. Narito ang top ten na pinakamatalinong hayop sa mundo, batay sa kanilang kakayahang matuto, mag-isip, at mag-adapt sa kapaligiran. Isa. Chimpanzee. Pinakamalapit sa tao ang kanilang utak. Marunong gumamit ng mga kasangkapan, matuto ng wika gamit ang mga simbolo, at may emosyonal na koneksyon. Dalawa. Dolphin, bottlenose dolphin. Kayang magpakita ng empathy, self-awareness, at teamwork. Marunong gumamit ng echolocation at nakakaintindi ng complex na utos. Tatlo. Elephant. May matibay na memorya, elephant memory. Marunong gumamit ng tools, may damdaming makatao, grief, at may social bonds. Apat. Crow. Marunong gumamit at gumawa ng tools. Kayang mag-solve ng complex puzzles at matutong obserbahan ang tao para matuto. Lima. Parrot, especially African gray parrot. Kayang magsalita at umunawa ng mga salita, hindi lang basta paggaya. May logical reasoning skills. Anim. Orangutan. Marunong gumamit ng tools sa ligaw na kalikasan. May kakayahang matuto mula sa tao at may advanced problem-solving skills. Pito. Pig. Isa sa pinakamatalinong domesticated animals. Marunong maglaro ng video games at matuto ng routines at tricks. Walo. Octopus. Kayang tumakas sa mga tangke, buksan ang garapon, at mag-solve ng puzzle. May short-term at long-term memory. Siyam. Dog, especially Border Collie. Kayang matuto ng daan-daang utos. Marunong umunawa ng emosyon ng tao at may social intelligence. Sampu. Rat. Marunong gumamit ng logic at memory sa maze at experiments. Malawak ang gamit nila sa psychological at medical research dahil sa kanilang katalinuhan.
Talaga namang kamangha-mangha ang katalinuhan ng mga hayop. Patunay ito na ang talino ay hindi lamang para sa tao. Sana ay mas na-appreciate mo ang husay at galing ng ating mga kapwa nilalang. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong matuklasang kahanga-hangang kwento mula sa mundo ng hayop. Salamat po sa lahat ng nag-avail at gustong mag-avail din ng ating digital products. Nasa description na ang link para may direct kayo sa ating digital store. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa katulad nating small na content creator. Diyos na mabalos mga ka-top ten. Thank you for watching. See you again in my next video. God bless po sa ating lahat.